Ipinatigil naman kahapon ang search and retrieval operation sa Maco, Davao de Oro. Wala na kasing nakitang mga bangkay ang mga otoridad mula sa landslide. Yan ang ulat ni Jaira Mondes ng P T V Davao.
Mula noong linggo, February eighteen, wala nang narecover na bangkay ang mga otoridad sa Ground Zero sa Zone one, Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Kaya naman kahapon, itinigil na ang search and retrieval operation sa lugar. Sa inilabas na Executive Order Number seventeen Series of twenty twenty-four ng Municipal Government sa Maco, epektibo kahapon February twenty-two sa alas singko ng hapon ang pagtigil ng operasyon. As of seven P M noong February twenty, twenty twenty-four, umabot sa siyam na tatlo ang naitalang bangkay sa landslide. Pitungput siyam dito ang na-turnover na sa kanilang pamilya habang labing apat pa ang unidentified. Aabot naman sa walo ang missing. Nilinaw naman ng Incident Management Team na kasama ang mga bahagi ng mga katawan ng tao o body parts sa unang naiulat na siyam na walo na patay sa landslide. Ayon sa Mawab Municipal Information Officer na si Jessel Maytan, posible na kasama ang walong missing sa mga naitalang unidentified na mga bangkay. Una nang nagpalabas ng initial assessment ang Mines and Geosciences Bureau Region eleven ukol sa Masara landslide.
Kasi sa aerial, yung makita lang natin is yung landslide body, yung nagbumaba na talaga. So, after, uh, yung, yung mga areas na meron pang mga tension cracks which are impending landslides. So, pero delikado na ang katong mga communities.
Kahapon, nagsagawa rin ng Mass of Hope sa loob ng isang chapel sa Barangay Masara na dinaluhan ng mga volunteer at rescuer na tumulong sa operasyon. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mondez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.